O, paano?
O, sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O, sige. Salamat din, Bert, ha?
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga. Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata.
Sige.
O, eh siya nga pala. Nasa nga pala si Boyet?
Ah, uh, uh, nandyan lang ho sa baba.
Ah.
Sige, okay, tutuloy na. Sige.
Teka lang, ha? Sa ulitin, ha?
Ah, oh, wala.
Boyet, I'm so proud of you! Boyet! Anak ko!
Ano? Babysitter?
Oo, may date lang daw tong si, uh, si Aling Bella.
Babayaran ko kayo ng limang piso kada oras. At wala kayong problema sa anak ko. Ang bait-bait ng anak ko.
Hmm.
O ano, payag na ba kayo?
Siyempre, no sweat. Kaya namin yan. Ay, uy. Ah, uh, <clears throat> Kermit, ikaw na ang bahala dyan sa assignment na yan.
Ako, Chong, hindi ako pwede. May, may exams ako bukas eh. Kailangan ko mag-aral. Ikaw, oh.
Ah, uh, <clears throat> ah, Bert. Bert. Kaya nangangailangan daw sila ng babysitter.
Oh.
Ikaw na ang, uh, liga.
Ah, uh, babysitter. Ah, kayo ba, misis?
Mm, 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 mm.
Eh, yung anak niyo ba, eh, mabait?
Oo, mabait.
Eh, kung gano'n ho, eh, ako na lang, oh. Sige.
Teka nga muna, qualified ba ito para maging babysitter?
Parang may duda. Uh, Ernie!
Huh?
Parang may duda si misis sa qualification ko as babysitter.
Qualifications as babysitter?
Oo.
Excuse me, Missus Sandali lang.
Sandali.
Excuse me. Um, mm, mm. Okay. <clears throat> Sa katutak na diploma, sa kanya to. Ah, uh, Master of Child Psychology, Pediatrician, Obstetrician, and Mortician. Kompleto. Harvard University.
Ah.
<laughs>
Aba, eh qualified nga siya, no?
Ah, oo.
Mm-hmm. Ah,
O sige, payag na ba kayo?
Okay. Oo, basta uh, mabait ho anak ninyo.
Ay, naku, ang bait-bait-bait ng anak ko.
Hindi ho malikot.
Hindi malikot.
O sige, sandali lang ho at magbibihis lang ako.
O sige, dalian nyo lang ha, at malilate na ako.
uh, magdala kayo ng isa, no? Souvenir.
Ah, uh, Missus, kayo ba'y walang plano magpaalaga?
Huh. Maupo ka muna, tatawagin ko lang anak ko.
Mm-hmm.
Halika, naku, tiyak na magugustuhan mong anak ko. Ang bait-bait niya talaga.
Buti naman.
Magkakasundo kayo.
Buti naman ho kung gano'n. Eh, nasan ho ba yung baby ninyo?
Sino baby hinahanap mo?
Missus, malaki na ho pala ang baby ninyo.
Oo, ang anak ko, si Boyet.
Talagang hindi na baby. Ikaw, na ba?
Hmm? Bakit? Anong kala mo sa akin? Hindi pa binyagan?
Ay, ay, naku, talagang cute ang anak ko. <laughs> Masyadong palabiro. Talagang cute na cute ang batang yan. Eh. Cute na cute.
Talagang cute.
Ay, naku!
<laughs> Paano yan, Bert? Eh, bahala ka na sa kanya. Maiwanan ko na kayo.
Missus, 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 Missus,
Palagay ko, magkakasundo kayong dalawa. Maiwanan ko na kaya. Feel at home.
Hoy!
Missus, Missus Ah.
Hoy! Alam ba, lahat na nag-aalaga sa akin ay... Hmm?
Eh, alam mo, Boyet, alam mo, hindi naman tayo dapat mag... Dapat nga, magkaibigan tayo, di ba? Mga magkakaibigan, naglalaro. O di, laro tayo. Anong gusto mo laro?
Gusto kong larong ko, boy.
Yun! Naku, tama-tama. Kahawig na kahawig mo si Lone Ranger eh. Kunwari, ikaw si Lone Ranger, ako naman si Tonto. Magkaibigan tayo.
Ayokong laro yun.
Eh, anong gusto mo?
Lika! Sumunod ka sa akin sa baba. Lika. Lika. Iya! Bang, bang, bang! Yaputi! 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 Ya! Bang, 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 bang!
Ay! Ayoko na! Ayoko na! Eh, pagod na ako.
Gusto ko pa eh. Sige na.
Eh, patay na ang pagkabayo eh.
Gusto ko pa eh. Basta, sige na.
Wala na ako ibubuga. Wala ka ba ibang laro laro? Eh, iba naman.
Sige na nga. Bye-bye na lang tayo.
Bye-bye yan. Oh, yun, yun, yun. Sige, sige, ayos, ayos.
Pero ang gusto ko, ako tatay, ikaw nanay.
Ha?
Ayos ba?
Ah, ah, ayos, ayos.
Hmm?
Ay, Bert!
Ay, Missus, dumating na ho pala kayo.
Buhay ka pa pala.
Ah, ah?
<laughs> Ang ibig ko sabihin eh, kumusta ka na?
Mabuti naman ho.
Oh, kumusta si Boyet?
Mabuti rin ho. Bakit ho?
Wala ka namang palang pasa eh.
Ah, bakit?
Nagkasundo kayo?
Ah, oo. Magkasundo, magkasundo ho kami.
Wala kang problema?
Oh, wala.
Ay, sinabi ko na sa'yo, mabait ang anak ko eh.
Ay, naku, mabait ho, mabait ho.
Tingnan mo nga naman.
Wala ho kayong problema-problema.
Ah, ay, siya nga pala, magkano utang ko sa'yo?
Ay, bahala na ho kayo. Ano ho ba ang usapan ninyo?
Sa limang oras, limang piso kada oras, twenty-five pesos ano?
Hmm?
O ito, yung sukli, tip ko na sa'yo.
Uy, nakadoble pa. Sige, salamat ho. O, paano?
O sige.
Di, tutuloy na ho ako.
O sige, salamat din Bert ha.
Yung anak niyo, mabait ho talaga.
Ang galing mo talaga.
Ah, sige.
Ang galing mo talaga mag-alaga ng bata. O, eh siya nga pala, nasa nga pala si Boyet?
Ah, uh, nandyan lang ho sa baba.
Ah,
Sige, okay, tutuloy na. Sige.
ka lang ha? Sa ulitin ha?
Ah, oh, wala.
Boyet, I'm so proud of you! Boyet! Anak ko!